Kaya rin tutorial. Eh, ha?
Tutorial. Ano yan? Tutorial lang.
Hmm. Ba't kayo?
Oo.
Para ano?
Ibig sabihin ang sukli, hindi ka kulang.
Di.
Hindi.
Sabi mo sa Kuya Romel, baka
Ay, magkano kang
Magkano ka?
sino ka nagtinda sa iya?
itlog?
Sino nagtinda?
Tayo, huwag ka maingay, huwag ka maingay.
Hindi, doon ako bumili.
Saan ka bumili?
Huwag ka muna maingay.
Doon.
Ba't kinakain Imelda ka bumili?
Oh. Oh.
Dalawa, dalawa na din eh.
Meron tinda din sa Kuya Rome.
Oh, ay ibig sabihin ni...
Magkano ang itlog?
Oh.
Seven.
Oh.
Ah.
Ilan ang binili mo?
Tatlo nga.
Magkano yan?
Twenty-one.
Ay, yung hotdog? Magkano isa?
Apat. Walo.
Apat. Magkano yan?
Thirty-two.
Ha?
Thirty-two.
Ay, magkano lahat? Magkano kang binayad mo?
Sixty.
Oh, ang sukli site.
Magkano? Oh.
Magkano lahat?
Fifty-four.
Ha?
Ay, hindi pala.
Ano?
Forty, ano pala?
Ha?
<laughs> Fifty. Fifty-four nga. Ay, hindi pala. Ah, ano na yun eh.
Ano ka?
Ah, ano?
Forty. <laughs> Forty-eight.
<laughs>
Aba.
Magkano binigay sa'yo yung pira? Magkano binigay sa'yo yung pira?
Sixty.
Oh, magkano ang suklay?
Seven.
Oh, ay magkano lahat yan?
Ay, magkano lahat?
Pinamili mo?
Ah?
Magkano lahat ang pinamili mo?
Eh, ano, ay, forty.
Magkano?
Ewan.
Ano ka? Magkano nga?
Ay, gayatin ko. Patay muna ang apoy at gayatin mo muna ang hotdog.
<laughs> Magkano nga?
Hindi mo nagagagayatin ang hotdog.
Papainitin ko yung ano, yung mantika.
Eh, ba't mo baka papainitin?
Ay, gayatin mo muna ang hotdog. Hindi maluluto yan.
Aba, eh, ano kaya?
Hindi pa mainit ang ano, mantika.
Ginagawa mo.